Unsa naman po ni nga voice over oy, nana po ning voice over nga pinapaspas kay di sad pud ko angayan anang naampuan lamya in taon nga voice over, wa koy angay day. So mo na lang ni. So syempre nakita man na ninyo ang mga saging akong gisulod sa kaldero kay ngano lungagon, yes, lungagon para naay makaon si Uncle unyang kadlawon kay mobalik na pud siya sa trabaho. Wala pa'y alas 2, alauna pa lang ni siya, wala pa ko'y pila ka oras pa lang ako ang tulog, gipukaw na ko ni Uncle para timplahon ang iya ang gatas. Bitaw po ni si Uncle o siya ra pud siguro lalaki, wa ko kabalo og daghan ba ni sila nga mga lalaki nga mahilig sa gatas ug dili mahilig sa kape. Ako intawon mahilig ko sa kape nya di po ko ganahan og gatas. Ambot baliktad. Unya halata man ninyo sa ako ang naong pa lang diha no nga grabe kamugot. Kay lagi katulgon paunta kayo ko, lami pa kay katulog alauna pa lang, pero unsa si Uncle gipukaw nako para lang timplahon ning iyang gatas, pero wala pud say choice no. Kinahanglan po nato siyang timplahan kay basig unya ingnon ta niya nga pasagdaan ra siya, wala tay kwenta. Oh. So ato na lang timplahan mintras gatulala ta nang naang iyang gatas kay lagi lami pa kay ikatulog. Tulala pa gyud intawon si Dayday. O so pag human ana nagkuha na po dayon ko og saging oy para makakaon na intawon si Uncle kay si Uncle dito nang hilamos na, nagsuot na siya ang sinina, nagbagulbol na kay wala pa siya kanon. Pero bitaw day na ana bitaw pud ko aning kahimtanga day no, kay pirmi na gyud intawon ni siya, nahimo na namo ning routine na pag muuli si Uncle ug mobalik na siya sa iya ang trabaho, mumata gyud intawon mig alas 2 or alauna para mahandaan pa pud intawon nako ni siya makapainit siya sa iya ang tiyan ay ha siya mo biyahe kay magbiyahe ra man na siya magmotor padung dito sa Tarlac. Unya mga pila ka oras pud ang iya ang biyahe, dapat sayuan niya og biyahe para mga alas 5 alas 6 naa na siya dito kay ug malate siya basin niya wa nay balikan nga trabaho si Uncle day. Oo. Ayaw na lang ninyo pansin ang amo ang pag-iya og yaka din ha og iya og hinukto kay unsa pa lang orasa, nagyaya lang higop sa amo ang kape og sa amo ang gatas while nagahuna-huna og unsa na po'y amo ang matapi. Kay lagi ulan pa intawon sa gawas day. Nadungog na pud ang may kusog na pud kayo ang ulan sa gawas. Tan-awa gud na ninyo oh. Mga alas 2 na ni siya sa kadlawon, so dapat mulakaw na gyud ni si Uncle aning mga orasa, pero kay kusog-kusog pa man ang ulan, gi-prepare pa lang ni Uncle ang iya ang mga gamit, iyang gipangsulod sa mga plastic para dili mabasa kay motor ra man ang iya ang gamit. May gani day kay wala nagdugay, ni hunong ra pud intawon ang ulan no, kay ug magdugay intawon ni siya taman buntag wa gyud si Uncle mabasa, mura gyud taon ni siya basang sisi ug mabasa gyud na iyang itlog kay mopugos man gyud nig biyahe, bawal man ni malate dito sa iya ang trabaho. Ay na lang kay niundang gyud intawon ang ulan og nipabor gyud intawon ang panahon. Wala nagdugay syempre ni biyahe na intawon na si Uncle no, murag nakamata na pud siguro na siya kay nakainom na biya pud taon na gatas. Muna mo biyahe na si Uncle mga 2 hours siguro maabot na na siya dito kay ara man ang palubaron ng iya ang motor gikan diri sa Caloocan pag abot dito sa Tarlac mga duha na ka oras o kaya duha ka pin. Oo, kaya nang palubaron niya ang motor. O, so mo na na, bye na oy, matuog na pud ko balik.